Morayta, isa sa pinakamagulo at maraming taong lugar na aking napuntahan. Kalimitan dumadaan ay mga estudyante, mga naglalako, naglalako ng kung ano-ano. Pero merong pumukaw sa aking damdamin. Nasa sulok lamang siya malapit sa gate ng aming paaralan. Tinutugtog niya ang hawak niyang instrumento. Nilapitan ko siya at tinanong kung ano ang pangalan niya. Sabi niya ay tawagin ko na lamang daw siyang Tatay Rino. At doon magsisimula ang aking kwento. Siguro minsan kapag ika'y kalimitan dumadaan o tumatambay sa Gate three, maririnig mo siguro o di kaya ay mapapansin mo ang tinutugtog na musika ni Tatay Rino. Noong makausap namin si Tatay, doon ko lamang nalaman ang kanyang lyre ay meron palang malalim na kwento.
Ah, ano po pangalan niyo, Tay?
Cipriano Ranyola.
Um, saan po kayo ngayon nakatira?
Doon sa anak ko, sa Bandat Street, Sangandaan, Quezon City.
May probinsya po kayo?
Oh, dalawa.
Saan po?
Nanay ko, Orani Bataan. Tatay ko, Lucban, Quezon. Magkalayo sila.
Ilan po mga anak niyo?
Apat, pero may kanya-kanya ng pamilya.
Ah, paano po kayo natutong magtugtog ng lyre, Tay?
Noon dati, nagtitinda ako ng ice cream. Yung Nestle, kulay asul, pumapatak, nakita niyo siguro yun.
Ah,
Yung ang music nun, paulit-ulit, parang, uh, parang loro.
Dati pa lang nagtatrabaho itong si Tatay Rino sa Nestle bilang isang tagapaglako ng ice cream. Labing limang taon din daw kwento niya. Pero isang araw siya ay naaksidente. Agad raw siyang tinulungan ng mga tao. Pero dahil doon ay nasira din ang kanyang kabuhayan. Ang music box na nagbibigay buhay sa kanyang benta. Kwento niya ay limang daan din daw ang bagong music box. Hanggang sa...
May banda. Yung batang uh, maliit, babae, bigit mo lang, mga labing lima o labing, labing apat na taon, tumutugtog ng live. Ang galing mo tumugtog ah. Eh, saan mo binili yan? Sabi niya, sa Quiapo, Raon. Ah, magkano, uh, magkano bili mo? five hundred. Ah, gano'n. Naalala ko, lugar na ipagawa yung uh, music box ng uh, Nestle, eh yun, paulit-ulit lang, wala kang, hindi pwede mga kundiman o live o Christmas song, hindi. Yun, parang ano ng Nestle, paulit-ulit. Isang ano lang, isang ano lang.
Eh, dito, ah, lahat mga mga Christmas song, mga kundiman, Maalala Mo Kaya, Tangi Kong Pag-ibig, No Other Love, lahat ng ano, maano mo.
Opo.
Nag-ensayo si tatay hanggang sa kalaunan ay naisama niya rin ang kanyang lyre sa kanyang pagnenegosyo. Simula nung gumamit ng lyre si tatay ay dumami ang mga suki niya. Dumami din ang benta niya. Natuwa ang mga tao sa mga tinutugtog niya. Hindi nga tulad ng music box na iisang kanta lang ang mga natutugtog nun. Sabi ni tatay, natutugtog niya rin ang mga paboritong kundiman ng mga kanyang suki. O di kaya mga Christmas song. Hanggang sa umabot ito sa kung saan-saan. Tila baga isang star si tatay nun. Ang daming fans. Pero makalaunan ay nabankrupt daw ang Nestle at doon na gumuho ang lahat.
Ako sa F P U. Eh, may isang dalawa, magkalayo, gumaganon, papalimos. Eh, ako, ayokong gumanon, siyempre. Eh, may sombrero ko, na naisip ko, ang daming mga estudyante. Naisip ko, i-ano, i-ano yung sombrero. Nilagyan ko ng, ng dalawang piso. Ng dalawang pisong coin sombrero. Tapos tumugtog ako, tumugtog ako ng, ng, ano, ng mga kundiman. Maalala Mo Kaya, Ang Tangi Kong Pag-ibig, No Other Love. Ang dami na. Sa, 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 sa isang oras lang, naka, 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 isang oras lang, naka, mahigit na, mahigit kumulang, dalawang daan.
Ang buhay natin ay hindi natin hawak. Hindi rin natin alam kung anong mangyayari sa hinaharap. Pero hawak natin ang kasalukuyan. Tila instrumento din ito na sumasabay sa bawat kumpas at galaw ng ating mga kamay. Ang mahalaga ay marunong tayong sumabay sa alon ng buhay, katulad ni Tatay Rino. Ikaw, anong kwento mo?